Pasensya na ho kayo, Sir Ramir. Hindi ko mapagbibigyan yung request niyo eh. Maghanap na lang ho kayo ng ibang abogado.
Ganun ba kalaki ang galit mo sa amin kaya ayaw mo kami tulungan? Pipiliin mo pang paniwalaan na ng rape kay Trixie?
Para lang ho alam ninyo, hindi na ho ako kasali sa defense team ni Ino. Dahil nalaman na ho ni Ka Lorena at ni Attorney Constantino na kapatid ko si Trixie. Pero kahit hindi na ho ako abogado ni Ino, malabo pa rin ho akong umuo sa inyo.
Look, I know I'm asking for a lot, but naniniwala ako magaling kang abogado. At kaya mo kami matulungan makamit ang hustisya para sa kapatid mo.
Sorry ho, Sir Ramir, pero hindi ko mapagbibigyan yung request niyo. Maghanap na lang ho kayo ng ibang abogado.
Bakit? Dahil di ka tinanggap ni Patricia at ni Trixie? Dahil di kita kinilalang anak?
Hindi ho. Wala akong personalan to. Mayroon lang ho talaga ako sa sarili ko na tatanggapin ko lang ang isang kaso kung naniniwala akong nasa katwiran yung ipagtatanggol ko.
So what are you saying? Hindi ka naniniwala na si Trixie ang biktima sa kasong ito?
Kung wala na ho kayong ibang sasabihin, kailangan ko na ho umuwi.
You know, let's go inside. Attorney Patrick is waiting. He wants to ask you more questions para sa counter affidavit mo.
Si Attorney Patrick lang nandyan? Nasaan si Attorney Lilet?
<sighs> Si Attorney Patrick na magiging co-counsel ng daddy mo. Lilet was taken out of the defense team because we found out na half-sister pala siya ni Trixie. Magkapatid sila sa ama.
I don't get it. Kung related sila, bakit ako tinutulungan ni Attorney Lilet? Bakit gano'n na lang yung concern niya para sa akin?
I think she believes that you're innocent. That's one thing that I admire about Lilet. Napaka-professional niya. Hindi niya hinahayaang manghimasok ang personal relationships niya sa sinumpaan niyang tungkulin bilang abogado.
Well, Mom, if you believe in her so much, bakit niyo siya inalis sa defense team ko?
Because your dad is worried about her loyalty. Dahil engano siya, he believes na baka magkaroon ng conflict of interest si Lilet.
Mom, hindi ako naniniwala na questionable ang loyalty ni Attorney Lilet. In fact, she's the first person to believe in me. During the time na I was in my lowest point, siya lang ang nagpalakas ng loob ko, Mom. Kaya I can see genuine ang concern niya para sa akin. I don't want another attorney, Mom. Kay Ate Lilet lang ako may tiwala. Gusto ko siya ang maging abogado ko. Please, Mom.